Nahulog sa ilog at nalunod ang isang babae matapos iligtas sana ang alagang tuta na nasa bubong ng inuupahang bahay sa package sa 3 Vita Rich sa Barangay 176 sa North Caloocan. Sa kasagsagan ng ulan, umakyat sa bubong ang biktima para kunin ang tuta na inilagay ng kanyang karelasyon na LGBTQIA+ matapos silang mag-away. Ngunit sa halip na iligtas niya ang buhay ng kanyang alagang tuta, nawalan umano ito ng balanse hanggang sa mahulog sa ilog. Hinala ni Purok Leader Nestor Patron na nabagok muna ito sa mga adobe sa ilog bago tuluyang malunod. Dead on arrival sa ospital ang biktima na si Eloisa Gentugao, 28 anyos, na dating call center agent. Nabatid na kasama ni Eloisa ang dalawang LGBTQIA+ na nagiinuman sa nirentahang bahay ng karelasyon nito bago mangyari ang insidente. Isinisi at nais naman nga ipakulong ng pamilya ni Eloisa ang kinakasamang LGBTQIA. Dahil anya, kung hindi ito inilagay ang tuta sa bubong matapos ang kanilang away, hindi sana mangyayari sa kanyang anak. Pakinggan natin ang pahayag ni nanay ni Eloisa.
Mama po yung manugang ko na isa nandun din malapit na kanira sa kanya. Eh, hindi ko po nasagot agad dahil tulog na ako. Nagising na na ako bigla, may tawag na pala po sa cellphone ko. Ang dami ng tawag ng manugang ko. Hindi ko alam na may nangyari pala.
So, nabigla ho kayo?
Oo, opo, nabigla kami, bigla akong tumakbo doon sa tala. Wala na, patay nang naabutan ko.
Ano ho sabi ng doktor po?
Hindi doon arrival na po nung dumating doon sa ospital.
Sinabi ba kung anong dahilan kung kinamatay po?
Na daming ano, daming bugbog sa, siguro na ano doon sa bagsak sa bato. Tapos na ano sa tubig kasi 1 hour na daw bago ano siya, masig ng mga tauhan doon eh.
Mula sa Kanunan sa Pilipinas sa DZRH, ako si Duchi Kakasol, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.